Evening! Magluluto pala ako ngayon guys ng suman. Ang ingredients natin ay saba. Ang ginamit natin na saba ay yung medyo hilaw pa siya. Then naglagay tayo ng uh, one half cup of sugar. Then three fourths cups of glutinous rice flour. Then maglagay tayo ng vanilla. Then mag-add tayo ng buko. Then, nahalo na natin guys yung ating saba, buko, then glutinous rice, and sugar. Then, ngayon naman, maglagay tayo ng dalawang kutsara dito sa dahon. Ito na po guys yung ating lulutuing suman. Ayan, nabalot na natin. Then, ngayon naman, i-steam na natin siya. Salang na natin yung ating suman. Ayan. Ilagay lang natin guys sa medium heat niya. Then, thirty minutes po. Ito na yung ating suman. Ayan, titikman na natin. Charan! After thirty minutes, ito na siya. Ayan, titikman.